Maging consistent at gawin mo yung mga bagay na nagpapakita kung gaano ka committed at excited sa inyong relasyon. What's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's video, mga peeps, meron na naman tayong panibagong ka-afam topic dyan. For today's vlog is mga bagay na pwede mong gawin para mabaliw sa'yo ang ka-LDR mo. So, check it out!
A few moments later.
So, number 1, surprises and simple gestures. Ano bang ibig sabihin nito, mga peeps? Kahit gumawa ka lang ng mga simple, as in simple or maliliit pa yan na mga surprises, mga peeps, is malaking impact ito sa ka-LDR mo kasi yung especially yung mga puti, is naa-appreciate nila yung mga maliliit na bagay na ginagawa mo, lalong-lalo na pag na-feel nila na ginawa mo ito from the heart, mga peeps, ha, hindi yung nag-pretend ka lang, mafe-feel at mafe-feel nila yon. So number 2, consistent at exciting communication. Consistent communication is napaka-importante nito sa LDR, pero hindi naman kailangang monotonous. Just keep your conversation exciting and fun para hindi din kayo magkasawa ang dalawa. Number 3, show genuine interest in his life. Kapag nakikita niya or nafe-feel niya na nagpapakita ka ng interest sa mga bagay na hilig niya, kapag nakikita niyang interesado ka sa mga bagay na mahalaga sa kanya, mas lalo siyang maa-attract sa'yo. Kasi nga, nakikita niya or nafe-feel niya na invested ka hindi lamang sa relasyon yung dalawa, kundi sa kanya na din bilang tao. So, number 4, ang pinaka-importante sa lahat, be playful and flirty. Ano bang ibig sabihin nito, mga peeps? So, ang pagiging flirty ay nagpapanatili ito ng excitement sa LDR nyong dalawa. Though, hindi naman kailangang umabot na maghubad kayong dalawa, mga peeps, sa harap ng camera. Hindi gano'n ha. Yung mga flirty text messages, flirty chat messages, yung mga ganun lang, mga peeps, ha? Hindi naman yung as in yung ginagawa <laughs> ng iba na nagpapakita na talaga ng alam nyo na, mga peeps, ha. Sa pagpapanatili ng excitement sa LDR yung dalawa, meaning excited ka pa din sa kanya kahit na magkalayo kayong dalawa. So, sa number 5, send some unexpected voice messages or video messages. Sa pamamagitan nito, mga pips, nafe-feel niya na Naiisip mo din pala siya kahit na gaano kayo kabising dalawa, is binibigyan mo pa rin ng time or binibigyan mo pa din ng effort ng gumawa ng mga voice messages or gumawa ng mga video messages para lang isend sa kanya. Number 6, compliment him genuinely. Sa mga LDR relationships, effort, creativity, genuine communication ay ang mga susi para mas lalo kayong mapalapit sa isa't isa kahit na magkalayo kayong dalawa. Maging consistent at gawin mo yung mga bagay na nagpapakita kung gaano ka committed at excited sa inyong relasyon. So I hope meron kayong napulot na aral sa vlog natin na ito. Yan yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?